Pala, mga kukulamber ha, pang paggawa ng ano, ng bahay nitong mga pugo. Ayun. So mukhang kinagat tayo ng ano ah. Pasukin natin dito si ano. Ano nang update sa mga pugo mo na alaga?
Ang kita itlog.
Ito pala ano. Pero naging itlog. Ayun. Nangongolekta si Joshua guys ng mga itlog ng pugo. Sakto maulan, napadalaw tayo dito sa ano, sa farm.
Ang kita
Kahapon ilang piraso yung nakuha mo?
50.
50 piraso.
Ngayon, 50 plus.
Ngayon mas marami.
50 plus din.
Aba, parang araw-araw dumadami ng dumadami ano. Mas maganda siguro, mas lalo yung dadami kapag yung ginamitan na yung vitamins na ano na galing sa ano, sa bottle cap, yung pamparami ng itlog, egg 1000 ba yon?
Gamit ko din.
Oh. Kumusta naman yung pagkain ng mga pugo?
Ayos din.
Malalakas din kumain. Ayan. So ito yung mga dumi nila guys. Ayan.
Magpapakain lang ang nagsusurrender.
Ah, bakit? <laughs> Pagod?
Hindi.
Ah, kailangan talaga may sukat lang ano, para at least ano. Ayan oh, ano na ano si Joshua. Pagod. Ito yung mga dumi ng pugo. So, eto guys, ganito lang araw-araw yung ginagawa ni Joshua. So, ngayon nangongolekta siya ng mga itlog ng pugo. At yan, masarap yung gawing kwek-kwek. Yung sa mga katropa natin ng mga street food vendor na lagi naghahanap ng mga ganyan. So, okay na okay yan para panimula sa negosyo. So, tayo na rin guys, subukan natin na tayo na rin yung kukuha. Iaano natin dun sa food cart business sa Goa. Ibibenta. Ito, nakita nyo guys, ang dami kaagad ng mga dumi ng ibon, pugo. So yan, talaga dapat malagyan ng ano ng sapin para at least hindi maapektuhan yung mga ibon na nasa baba. Kasi kapag naapektuhan sila, magiging laging basa sila at saka medyo mainit yan sa yung dumi na yan, mainit sa katawan ng ano ng mga ibon. So ito yung kailangang malagyan ni Joshua ng sapin para hindi tumulo pababa dito sa mga ibon na to yung mga dumi ng mga ibon na nasa taas. Ayan, yung nasa taas na layer.
So ito yung isa sa mga disadvantage na dapat talaga ma-actionan right away. Welcome back sa ating YouTube channel mga katropa. Ayan, so nandito tayo sa puguhan at ito nga mga itlog ng pugo guys. Ayan. At nangongolekta si Joshua ng itlog ng pugo. So titingnan natin ilang piraso ba yung nakuha ngayon. 180, 100.
Mm.
So piso at saka 80 centavos ano.
Mm.
So ibig sabihin every 2 days kaya mong kumolekta ng 100 plus.
Kaya.
Tapos ang benta, isang bilog ng kwek-kwek, magkano?
5. 5.
5. 5 ba?
Oo.
5 pesos?
Oo.
Okay. Tapos suka lang naman yung sausawan na i-pre-prepare ano.
Mm.
So eto guys, ayan, nagbabahog si Joshua ng ano. <clears throat> Sige, kausapin ko yung nag-aano sa akin, nagtitinda sa Siumayan. Tapos kami na yung kukuha nitong ano, itlog ng pugo. Kausapin ko si Papa.
Mm.
So far wala namang namamatay na mga ano.
Wala. Kinakain ng pusa, meron. Wala.
Ha, kapag nakawala ano, kailangan hindi makapasok yung pusa.
Oo. Kaya hindi na.
So eto, ganito lang kasimple yung pagpapakain ni Joshua ng sa mga pugo na alaga. Ayan, kung mapapansin nyo, may mga itlog na nandun. At yan yung pangbenta naman. Ayan, meron din nasa baba. Ayan. So dito sa baba, yung dalawa pa lang yung nakuha mo.
Hindi.
O pinagsama mo na dyan sa taas.
Pinagsama ko na.
Ayan, basang-basa si Joshua. Pawis na pawis. Mahirap maghanap buhay, Joshua, no? <laughs> Paano kaya kikita ng pera na hindi nagtatrabaho? Pwede ba yon?
Matulog.
<laughs> Matulog lang tapos kikita ng pera, no? Ayan. So, eto. Pero at least kahit pa paano, may pangdagdag, ano, panggasto sa ano, pang araw-araw. So, eto guys. Ayan, yung pagpapakain ng pugo ni Joshua. <clears throat> Tuwing anong oras ba sila nangingitlog?
Hapon.
Tuwing hapon?
Hapon sila nangingitlog.
Hindi ba ano, di ba pinapakain kapag hapon? Hindi ba naaabala sila kung mangingitlog sila ng hapon? Pero sa umaga, walang nangingitlog ng umaga o kaya gabi?
Bira.
Konti lang. Sa hapon ka talaga nakakaano.
Mm.
Ano yung nandun sa dulo?
Ito.
Kakulay. Ha?
Buno, ano?
Ah, bunot. So far, bibilangin niya ni Joshua lahat. Eh, yung mga itlog na nakuha mo kahapon, nasaan?
Hindi.
Okay.
Ah.
Aga pala rin.
Ah, may itlog pa sa ilalim?
May butas eh.
Sayang, ano. Kailangan palang matahi, ano.
5 piraso pa to.
Ang dami pa, oh. Oh. Baka meron pa sa ilalim na hindi pa nakuha.
Wala yan.
Yung pasensya na doon sa mga katropa. Ayan, pera din yan. Dapat pala, Joshua, malagyan mo rin dito sa layer dito sa gitna, ano, ng sapin.
Oo.
May mga sako ka pa ba doon?
Meron pa.
Ayun. So, eto. Ilang takal yung pinapakain mo araw-araw?
Isang puno lang dito para ano,
Ah, magkano daw yung feeds nito?
1.4.
1,450 kilos.
Oo.
Ayan.
Tapos egg zero nito, ano, 25 kada sachet.
Ah, per sachet, 20 pesos. Aba, baka pwede tayong manghingi sa ano, Bitmin Pro Company, Battlecock.
25.
Ayan, yung egg, ano, egg 1,000 yun, ano.
Egg 1,000.
Ayan, so namimigay yun, sina, ano, yung mga katropa natin na taga Battlecock Philippines.
Araw-araw ko to palaging may vitamin.
Ayan. So, araw-araw mong binibilhan.
Oo.
Ayan, subukan natin na ano, baka pwedeng mag-sponsor sa atin. Ah, total mga kaibigan naman natin yung mga yan, ano.
Meron din silang ano, pagkain nito.
Oo, Bitmin Pro at saka yung ano, yung egg 1,000.
Hindi pagkain nito. Yung may pagkain sila.
Ah, hindi ko lang alam. Itatanong ko. Mamaya pag uwi ko sa bahay. Ito naman. Pumarada na yung mga manok. Psst, psst, psst. Labas muna kayo. Labas, labas. Ayan. Ayun. Joshua, dito sa ano, sa tubig naman nila, everyday mo rin pinapalitan o ano?
Oo, everyday. Bukas, papalit. Kada araw.
Ayun yung mga itlog, oh. Ang dami.
Kunti pa to.
Nakapagluto ka na ng itlog ng pugo?
Hindi, bawal.
<laughs> Bakit?
<laughs>
Di ba dapat ano, uy, <laughs> ikaw yung unang titikim para at least kapag binenta, alam mo yung i-market, di ba? Si Joshua, <laughs> dapat ang unang tumikim yung magbebenta, di ba? So para at least pag tinanong kung ano yung lasa, masarap, at least masagot, di ba?
Ay.
Ah, kumbaga na puwersa. Light pa, ano?
Saka malambot.
Oo.
Oh.
Kumbaga napilitan.
Ito. Pareho din ito.
Oo.
Oh.
Baka ano yan, purong puti na itlog, ano.
Pisa na.
Oo.
Sayang.
Ayan.
May isang daan na dyan.
Na
May kasama na to.
itlog. <coughs> Kausapin ko mamaya yung ano, tagabantay ko ng siomai kung kaya nilang mag-siomai. Kasi nagluluto din sila ng ano, nagluluto din sila ng french fries. So kung kaya nilang mag-ano ng siomai.
Ayan.
30 plus to.
Ha?
30.
30 plus. Tapos dito naman sa kabila, 20 plus.
20 plus.
Ibig sabihin mas marami yung inaanak niya na, no? <coughs> Kahit dalawang layer lang, mas marami yon kumpara dito.
Oo.
Hindi kaya nalalaglag yung itlog nito sa ilalim?
Hindi, walang butas yan.
Walang butas. Ayan. Ayun. Ang tatakaw kumain. So ito, tuwing anong oras mo pinapakain?
Umaga ka. Hapon na.
Umaga at saka hapon. Ay, yung iba, ano, mag-aano pa yan.
Pag gutom, di naman sila nangingitlog.
Kailangan,
Sino naman gusto mangitlog ng gutom?
oh, kailangan punong-puno para at least ano. Pag-aaralan ko nga ng gusto yung mga ano, yung mga kailangan na itong mga pugo na to.
Matanda na to. Matanda na itong pugo na to. Di na talaga mga masyado mga itlog.
Oo.
Dapat mga ganito lang.
Yung mga light pa ano.
Oo, ganito. Walang, may mga kompleto pa balahibo sa ganito.
Kapag ano, anong masarap na luto sa pugo?
Hindi ko dyan. Hindi ko pinakita niyo.
Kaya lang maano yan, di ba? Ang babalatan mo pa.
Oo.
Baka ginagawa yung corned beef.
Maganda mo na sila.
Mamaya. Sauce lang naman ito na kailangan yung ano lang ano, suka. Ayan yung may gamot na ng Bitman Pro.
Oo.
So ito yellowish siya. May gamot siya pero ano, egg 1000 ano, ang kasama nito ano, ang mix.
1,000. Hindi, 1,000.
Egg 1000, hindi Bitman Pro. So ito, dito sa kabila, dito yung painuman, sa kabila naman yung kainan.
Pag walang
So dito yung kainan, dun sa kabila yung painuman. Ayan. So kailangan everyday nagpapalit ng ano, ng painom ng tubig.
tubig. Sudah na ako.
Ayan.
Palit na lang ng bukas.
So ito guys, for every 100 pieces na itlog ng pugo, so 180 pesos ano. Ayan. So ito guys, mga itlog ng pugo. <coughs> So kailangan mag-isip ng paraan kung paano kikita naman dito sa mga dumi ng itlog ng pugo. O paano magiging pataba ito. At ito, kailangan ma-maintain yung kalinisan naman na itong mga painumin ng pugo.
At syempre, yung pakain, paano ibabalanse yung gasto sa pakain at syempre, yung magiging profit naman sa pangingitlog ng mga pugo. Ayan, kailangan maging maganda yung pangingitlog nila. Kailangan marami silang mangitlog. Kasi kung kukunti lang sila mangitlog tapos sa sobrang dami ng heads na pinapakain, eh kailangan mabawi yung puhunan na ginagastos sa pagme-maintain itong puguhan na to. Kailangan walang manok na makapasok dito. Kasi kapag hindi, ay nako, ubos ang pagkain ng ano, ng pugo. Sa takaw nitong manok na to, kahit sabihin mo ilang heads ng pugo yung nandito, eh kayang-kaya siya ng ubusin ng mga manok sa sobrang laki ng manok kumpara sa pugo, ano. Nakakatuwang tingnan guys, nakaka-refresh, ano. So lalong-lalo na syempre kapag may mga itlog na gano'n. Ayun, napakaganda. Dito sa ganitong concept guys, gagawa pa rin naman talaga ng kulungan, pero importante talaga may bubong sila na hindi nababasa. So eto guys yung mga kukulambar na gagamitin sa paggawa nga ng kulungan nitong mga pugo. So in the next few days, dyan itatayo yung kulungan nitong mga pugo. At medyo elevated na sila para mas mabilis yung pag-ani, mas madali yung pagkuha ng mga itlog. At syempre, hindi masayang yung mga itlog ng mga pugo, lalong-lalo na kung naaapakan. So eto, yung iba busog na. At yun. So eto na sila. Ganyan na yung itsura nila kapag busog na sila. So sabi ni Joshua, mas nakikita niya tuwing hapon talaga nangingitlog itong mga pugo. So itatanong natin sa iba nating katropa na may kasanayan na talaga sa pagpapalago nitong mga pugo kung paano yung sistema nila ng pagpapaitlog sa pugo, pagpapakain at pagme-maintain na rin para mas maging profitable itong puguhan na to. Nilang magluto ng ganito. Quick, quick.
Ay, oo.
Para diretso na. Total nag-aano naman, nagpe-French fries, French fries na sila.
Oo. Oo.
Oh. Eto, 180 per ano, no, per 100.
Ni. Oo.
Ayan, tamang-tama na to.
Misugok nga dyan hindi ko na kinuha.
So 20, 40, 60, 80, 100.
Pasa na. Malumuyo na. Pasa na.
Ayan, 100 pesos. Parang mukhang chocolate tuloy, ano pa?
Oo. Chocolate brown.
Ayan, oh.
Oo.
Yung ano,
Kuha ka na.
tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may